Hello, ma.
Ang ating profile video po ngayong araw ng linggo ay ang ating kaibigan na si Tintin. Yan po, ang kanya pong pwesto. Pagpasok lang po natin ng entrance, nasa gilid po siya bandang kaliwa. Alamin po natin ang kanyang mga asking price, katulad nitong talong na bilog, haba, sitaw, ampalaya, pipino. Yan. Ayan po, tanungin po natin.
Marami nang nahakot.
Ayan po, ito po si Madam Tintin, natempuhan din po natin. Siya po ngayon ang ating profile video ngayong araw ng linggo. Napakaganda po nitong ating sakadora. Galing po ng Japan pa to. <laughs> Nagbakasyon po, pa Japan-Japan na lang. Good morning, Ma'am Tintin.
Good morning po.
Kamusta na po? Medyo nagbo-blooming yata tayo ngayon ah. Blooming na blooming ang dating. <laughs> Ma'am Tintin, anong talong to?
Propelica po.
Propelica, Prolifica. Magkano po ang asking price?
25 po, pero ayaw.
25. Ayaw pa. Ang hinihingi niya po ay 25. Tandaan niyo po, ang tinatanong natin sa mga sakadora ay ang asking price. Ayun, ganun din ba?
Opo, puro propelica po lahat.
Ayan. Itong talong na bilog natin, asking price.
25 po, pero maputi daw po eh.
Oh, 25 po ang kanyang asking price. Yan, marami siyang sitaw. Oh. Ano ba itong sitaw mo? Yung berdeng-berde, ano yon? Yan.
Megastar po.
Magkano yung megastar natin?
120 po.
120. Yan. Ito nga ano natin, Bulacan White.
Yan po, 120 din po asking.
120. Meron din po siya doon, upo. Ayun po, magkano yung upo natin?
Opo po.
Balag ba yon? Hindi.
Hindi po, gapa.
Gapang, magkano yung asking price?
30 po.
Yan o, hinahaon pa lang po sa kolong-kolong. At siyempre, meron din siya doon, ano, pipino.
Tsaka po ang palaya.
Oh, yung ampalaya natin, ano muna yung ampalaya na yon?
55 po. Mistisa po.
Mistisa, tignan natin ha. Magkano yung asking price ng mistisa mo? Ayan o. Magkano yung mantin yan?
55 po.
5.5. Eh, yung pipino mong maputi?
25 po.
25 per kilo. Yan. Ayan po yung mga asking price ng ating kaibigan na masipag na sakadora dito sa ating
Masipag. Sipag kumain.
baksakan. At sa kanya yung sidekick na si Len. Yan.
<laughs>
Ma'am Tin, ilang taon ka na ba dito sa Kadora?
Ilang taon na ba? <laughs> 7 years?
7 years pa lang. Pero sa 7 years na yun, napaka fulfill na lahat yung ano eh, no?
6 years pa lang po pala.
Oh, 6 years na. Pero marami, marami nang nangyari. Marami nang magandang blessing ang dumating. Ayan. Kitang-kita naman po sa ano, sa anyo ni Madam Tintin. Mayaman po to. Ah, mayaman to.
Mayaman sa taba.
Ma'am Tintin, anong barangay ka ba dito sa Cabanatuan?
Quezon District po.
O, ito, taga Quezon.
At saka po Mabini Home
Oh, taga Barangay Quezon District siya, pero may bahay din siya sa Mabini Home Site. Ganyan po katindi ang ating ngayong profile video na si Madam Tin. Yan. Madam Tin, atin, baka gusto mo shoutout yung mga mamimili natin. Sabi mo ulit, lagi ka nandito dito araw-araw kasi lagi ka nawawala eh.
<laughs> Kaya naman po wala, no?
Ah.
Kasi konti lang naman po yung gulay.
Oh, ayan di.
Pinagkatiwala ko na po kay Ate Len.
Kaya nga, imbitahan mo ulit yung mga ano natin, mamimili.
Sa mga mamimili po, sa mga suki, nandito na po ako.
Yan.
Araw-araw na po kayo bumili.
Ayan, araw-araw.
Ay, ito po, oh, suki!
Maswerte tayo dito. Ah, anong ano to?
Yan po. Shout out.
Anong bayan to, sir?
Kain?
Sir, ano
Barangay hindi makita, hanap-hanapin street.
<laughs> Yan, isa po natin kagulay.
Si Bandol! Yan po si Bandol!
Bandol ang tawag ni Tintin. Isa po natin kagulay from Jaen. Yan, namimili po siya dito. Maraming salamat, Ma'am Tin.
Thank you po.
Hello mga kapalengke, welcome back again sa ating YouTube channel Dante V, Mr. Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama kaibigan, Dante Viernes po, Dante V. Ang Mr. Palengke po ng Cabanatuan City. Ngayon po ay araw ng Linggo, September 3, isang makulimlim na araw and a blessed Sunday po sa ating lahat, sa ating mga kaibigang farmers dyan, sa Kadoro, at sa lahat ng nangangalakal dito sa ating palengke. Samahan niyo po uli ako sa pagtatanong ng mga asking price. Take note po, ang tinatanong natin dito yung mga asking price ng mga kasamahan natin sa Kadora, sa Kadoro, sa kanilang mga gulay ngayong araw na ito. At kung bago lang po tayo sa ating YouTube channel, please don't forget to subscribe sa ating YouTube channel para po maging updated po tayo sa mga presyo dito. At ganun din po, pwede po natin i-like, i-share ang ating video para po sa iba natin mga kasamahan. Kaya tara, let's samahan niyo na po ang mag-update. Dito tayo kay Consi Aris. Good morning, Consi. Consi, magkano yung sigarilyas natin ngayon? Asking price. O, 120. Kagaganda ng sigarilyas ni Consi. Oh. Etong papaya natin. 12. Tinatawaran siya ng 12 per kilo. Anong talong to, Consi? Mucho. Magkano yung mucho? Asking price. 25, 25 per kilo. Eh, yung ano natin, bonito natin ang palaya. O, ang asking ni Consi po, 40. Sa panigang mong sitaw. Ay, na sili.
Oh, nag-asking siya ng 40. Dati 200 to, ngayon 40 na lang. Maraming salamat, Konse, ang masipag nating sakadoro dito sa ating bagsakan. Ito, kagaganda ng patola ng palipik ni ano, Sir Jemar. Sir Jemar, magkano yung patola ng palipik natin ngayon? 25 per kilo, 250 per bundle. Ano nga ito, ampalaya?
Palaya po.
Ano ito, mistisa ba ito?
55. Mestiza po.
25?
55,
Ah, 55. Asking price. Ere, oh, mga good na kalamansi, kagaganda oh. Tanong natin magkano ang asking price. Kagaganda. Ayan, sa nagtatanong po kahapon ng kalamansi, 500 po yung good na good. Dito po kay Ate Tess ito. Ayan, oh. Medyo mababa po yung presyo ng ating kalamansi.
Kaya tawag ako sa'yo bukas.
Ere, kay Sir Nino. Sir Nino, magkano per kilo ngayon yan?
175.
75. Ah, medyo umangat naman siya, no?
Opo, tumaas po ngayon eh.
Okay. Na 5 piso. Okay, salamat.
Thank you, sir.
So, tanungin natin yung ano, presyo ng siling Taiwan. Sir, magkano yung siling Taiwan natin asking price? Bumababa na, no? 320. Dati, nasa 4 plus na ngayon, 320 na lang po, oh, ang siling Taiwan. Eh, yung bonito natin,
Bonito po, 30.
30 per kilo, 300 per bundle. Dahil lahat ng nakabundle dito, 10 kilo. Itong okra natin, Alvin,
Ang okra po, 40, may 35.
40, 35. Ano ito, balag ba itong upo mo?
Medyo matanda na po eh.
Balag na medyo matanda, magkano? 15 po ang asking. Eh, yung ganito natin, ano, talong bilog. Oh, 25. Anong talong na ba ito?
Calixto.
Calixto, magkano ito yung Calixto? Magkano yung Calixto natin?
Ngayon po, may 15, may 18.
Oh, 15, 18. Wala po ngayong bantay si Sir Alvin. Yan. Malayang malaya. John, walang bantay ngayon tong kaibigan mo dito. Ito, tatawid lang tayo sa pwesto ni, ano, ni Sir John. Ano, ang dami niyang ano, tawag ito, talbos ng sili. Good morning, Sir John. Ito, tanong natin yung palipit na patola. Sir John, magkano palipit na patola natin? Asking price.
Eh, 28 ang natuloy na bentahan.
28 na tuloy. Eh, yung pipino ang kinis.
Pinong ganon.
Yung, hindi, ito nga pala, patolang kinis.
Ah, patolang Ines. 10, 15.
10, 15. Eh, yung ano, bakla.
Ba, eh, hindi tayo. Ba, lalaki tayo.
Magkano asking price niyan?
Lalaki tayo.
Magkano asking?
18. Hello.
18. Itong ano natin, itong ano, talbos ng sili.
Lang yan.
90, 80.
90, yan na. 90, 80 ang asking price.
Talong.
Ano bang talong yan?
Pwede ka yan, 20 asking.
Oh, 20 ang asking. Ito nga ano natin, sitaw na ano to, Bulacan White, no?
Sitaw. 80.
80.
90, ganun.
Ito, meron din siyang okra. Yung okra mo magkano?
Okra natin, 40.
40. Salamat, Idol John. Kasi magtanong tayo ng presyo ng Taiwan Sea na maliliit. Ito. Madam Maylin, magkano ngayon itong ano natin? Taiwan Sea. Ah, 250, 25 per kilo. Ito malalaki.
450.
450. Taiwan Sea din ba to? Okay, di lang linis masyado. 45 per kilo, 450 per bundle. Tingi nga. Ayun, ang bait naman niya. Salamat. Okay, salamat. Wala yung best friend mo, no? Magkano ngayon asking price ng kamatis natin ngayon?
140 po.
Wow, kagaganda ng kamatis. Hindi ba Vizcaya ba yan? Kasing ganda ng tindera. Eh, yung sampalok natin.
350 po.
350, tumaas uli.
Mababa nga 400 na.
Ay, oo nga pala, oh, 350, bali 35 per kilo, no? Ito. Maraming salamat. Dito tayo sa kay Kuya Marco natin. Kuya Marco, ano yan? Mais na dilaw.
Dilaw.
Magkano ang asking price ng dilaw? 20? Oh, wala tayong puti. Meron.
Eh, huwag na tayo mag-asking ng puti. Tala naman eh.
Wala naman, oh, wala yung puti. Dilaw lang. Medyo kulang sa supply yung puti ngayon. Ilang araw na eh, no? Okay.
Magkano mais mo ngayon, Marco?
Dito kay Madam, tanong natin yung asking price ng kanyang super white na bawang. Ayan. Magkano po yung super white na bawang natin ngayon?
670 po. Wala pang galaw.
670. Oh, wala pa, di pa gumagalaw. 670. Ilang kilo ba yan?
6.5.
6.5. Eh, yung kanso natin ngayon, magkano?
620.
620. Medyo 5 cm.
5 cm po yan. May mas maliit po dyan.
Yun. Oh, ayan, medyo matamlay si Madam. Wala pa kasi <laughs> wala akong benta.
Tayong benta. Matumal.
Matumal. Eh, yung sibuyas natin pula, magkano?
Kaya po 950 na lang ang
950? Bumaba, no?
Mababa.
Oh, 950. Eh, yung imported ba to? Magkano ito imported?
870 po.
870.
880.
Yan. 870, 880. Maraming salamat, Madam. Matumal, no? Dito, merong tayong siling Taiwan, no? Tanong natin. Madam, sir, magkano ngayon asking price po natin ng siling Taiwan bundle?
39 po.
39, bali 390 per... Ay, bumaba, ano? Ang laki ng binaba, no? Bumaba. Dati nung nakaraan, nasa 400 plus, eh. Eh, yung ganito natin kamote, yung ube.
35 po.
35 per kilo, 350 per bundle. Eh, yung galyang natin ngayon, gabi.
52? Oh, 52. Yan na. Ito, bago lang sila dito. Yung pwesto po nila, ito po, malapit po sa exit. Ayun po ang exit. Ito po, yung pwesto nila. Salamat! Ere, kagaganda ng papaya. Madam, magkano yung papaya natin ngayon? Asking price. Kalalaki o 15, kamura. 15 pesos per kilo, 150 per bundle. Alagbate. Mababa na yung presyo ng alagbate, 20, 25. Dati umaakyat na eh, no? Naging 30, 35 na ngayon. Naging 20, 25 na naman. Eh, yung saluyot natin. 15, saluyot. Salamat. Ayan. Dito tayo sa kaibigan kong mabait, si Ate Maris.
Idulo ko na ng mga kagulay ko ah.
Ayan ah. Dahil sa yun, dahil kasi nakikita ka na ini-interview kita.
Hindi.
Madam Maris na maganda.
Yung iba, pinaniniwalaan na yung ano eh.
Walang kamukha ate na iba eh. Wala siyang kamukha dito, walang kawig ha. Ayan, oh, <laughs> ayan, oh, daw ha. <laughs> Magkano yung asking price mo ng bonito? Bonito.
Wala nga si boss. Wala nga yung pinamimili ko. 40 na nga lang asking ko eh.
Oh, 40.
Ayaw pa nila.
Asking ayaw pa. Itong siling panigang natin ngayon.
Mi, ala daw order. Sila na sagutin mo.
Ay, sila.
Sila, yan ang may-ari.
Kayo bang may ano ng siling panigang? Sir, anong ba, saan ba kayo galing? O yan na, ito yung taga kagulay natin na taga Talugtog. Napakalayo pa, kanyang siling apat na lang natira.
82 bundle yan. Dala nila na yan.
Dati ginto to ngayon ah. Ngayon bumaksak. Magkano na ngayon asking price niyan? Oo, 70. Talaga ngayon kasi yung ano niyan, tinatanong natin sir kasi yung asking price.
Meron pa namang isang ano.
Pag asking price, bumababa pa talaga, tinatawaran sila. Ito, sa kagulay natin na sir, ang pangalan sir?
Ito, ibang parte na yan.
Oh, si Sir Noel na taga Talugtog, yan.
Yan. Yan, ibang parte.
Bali siling panigang lang sir, ano mo? Yan. Sana may makita pa tayo mga kagulay natin na nagdadala ng gulay dito katulad ni Sir Noel. Yan. Salamat sir. Dala lang sir kayo. Maganda yan sili. Pati yung siling Taiwan. Pag nagmahal. Oo, nasa 3.5 na ngayon. Kasi dati nasa 4.5, 4.5, ganun, 3.5. Bumaba ng konti. Ano. Salamat sir sa pagdadala ng gulay dito. Yan. Ah, ayaw ni Madam Maris na tawagin natin siya maganda. Sabi ko na lang. Okay, may tsura na lang. Ayan, si Madam Maris, may tsura. Okay ba yan, Madam Maris?
Sasabihin niya, well, eh, kano iba?
<laughs> Ayun na nga, okay ba yan? May tsura na lang.
Oo, pwede na yan.
Ayun. Pero mabait ito, masipag, mapagbigay. Yan.
Ayan o.
Pabantay lang po.
Magkano na yung kalabasa? Kalabasa natin ngayon? Asking price.
Ay, dito po 20. Ito po 90.
Oh, 2019. Medyo nakapix pa rin sa 2019. Wala si kay Susan tayo.
Hindi pa po nagbabago.
Ah, ah.
20 pa rin po dyan.
Okay, maraming salamat po, madam. Walang pagbabago, katulad ng pinabantay ni madam, ano, walang pagbabago, maganda pa rin. Salamat.
Salamat po.
Tuluyan natin kay Madam Analo. Siyempre, yung kaibigan ko. Kaibigan ko, yung big buyer, ayun. Madam Analo, magkano na ngayon yung luya natin ngayon? Asking price. 50, ayan o.
Ito pa, may nakaintero.
Ito, may santol pa. Yung santol mo,
Opo.
magkano Analo yung santol mo?
Malaki na ya.
Uy, santol, magkano? 20. Yan. Busy-busy sila.
Naman, pinagpipili na kayo.
Ito, alamin natin presyo ng sinibuyas. Madam, magkano yung presyo ngayon? Asking price ng gabi natin sinibuyas? 850. Good na good. 850, 850 per bundle. Eh, yung ano natin, galyang?
55 po.
55. Mas mahal siyempre yung sinibuyas. Maraming salamat po, madam. Tanungin natin si Miss Bayabas. Madam, magkano na yung bayabas natin ngayon? Asking price. 30? Bumaba na lalo, no? Nung nakaraan eh, nasa 85, eh, no? Ang ganda eh. Ngayon, ano na, 30 na lang. Salamat. Dito may nagtitinda ng magandang lansones at rambutan. Magkano ngayon lansones natin?
120.
120. Matamis ba?
Matamis yan.
Galing Laguna.
Galing Laguna, native.
Ay yung rambutan.
Rambutan. 3 kilo, 100.
RR.
Then, Gina.
Ano?
Gina.
Dina?
Opo.
Okay. Salamat.
Shoutout nga pala sa'yo.
<laughs> Dito po tayo sa aking best friend. Yan. Good morning, best friend. Best friend. Ano ba ang gulay natin ngayon?
Pipino, mahal na rin pipino.
Oh, magkano tong ano natin tong puso? This is ay bumaba, no? This is is per kilo. Ano ba to? Galyang?
Iyak, mahal.
Magkano yung galyang natin?
Pipino. 22.
Oh, 55 ang kanyang gabing galyang.
Yung pipino kaya
Ano tong talong? Ano ba tong talong?
Propelica yan, best friend, 25 lang.
Mag 25 tong propelica niya. Yan, ayan ang mga
Halika lang, magtanong ka nga kung magkano kalakaran ng pipino.
tinda ni best friend. Dito po tayo kay Madam Cha. Good morning, Madam Cha. Madam Cha, magkano ngayon yung asking price ng ano mo, pechay?
15 po. 150 isang bundle.
15.
Eh, yung ano natin, itong Taiwan?
Taiwan, 400 po.
400. Ayan. Kaganda ni Ma'am. Walang kupas na kaganda. Ayan, mga babaeng walang kupas na kagandahan. Ayan. Eh, yung ano natin, patolang kinis. May patolang.
Pataas ang kinis po. 150 po.
150. Good morning, sir. Ayan.
Hello, vlog! Welcome to my guys!
Ayan, yung mga kaibigan natin dito. Baka may shoutout ka. Yan, shoutout ka. Sino?
Shout out! Shout out kay Archie!
<laughs> Kapopogi, no? Yun, ganun sana. Good morning, idol.
Kasawang tilapia.
Idol, magkano yung bonito mo? Asking price?
35 na kuha.
35 ang kuha. Ayan, ito isa sa pinakamasipag. Hindi lang masipag to, mabait pa. Siyempre, may tsura pa. Ayan, ganun sana.
Ganun sana.
Sana all. Ayan po, ang dami niya pang gulay na dumadating. Dito po tayo sa pwesto ni Ma'am Glad pati ni Sir Jano. Alamin po natin ang presyo ng gulay. Ito na lang si Sir ang tanungin natin. Ang masipag niyang taga bundle, taga kamada ng mga gulay dito. Good morning, sir!
Ay, good morning po.
Sir, magkano yung asking price ng carrots natin ngayon?
1-2.
1-2, bali 120 per bundle. Patatas, 1-3 per bundle.
1-3.
Eh, yung repolyo natin ngayon, yung magaganda, yung sa likod, yun yung gaganda.
Ayun, 600.
600, murang repolyo. Eh, yung celery natin ngayon, magkano?
160.
160. Eh, yung leeks?
140.
140. Yung lemon natin, magkano?
Lemon, 80.
80. Green bell?
Then, 360.
360. Yan po. Kagandang lalaki. Ito, kasama ko to sa gym eh. Ay, pag nag-gym tayo ah. Ay, okay. Kasama ko sa gym yan. <laughs> Ay. Bakit andito ka, Madam Agnes? Wala ka sa pwesto mo.
Eh, alang ano eh.
Magkano na ngayon yung ano natin, yung sibuyas na puti?
Puti, imported.
O, imported, yung China, yung malalaki. 600. 750. Eh, yung local natin. Local na puti. Etong pula natin. Sa libo, ganun pa rin, no. Eh, yung munggo natin, ano?
Dati pa rin, 2-1 yung
Tuwan yung ano, labo. Yung kintab.
Ngayon dyan?
Magkano yung kintab? Kintab sa kintab. 1.8 yan. Salamat. Nasaan na ba si sir? Shoutout kay si sir.
Andon, abala sila.
Oh, masipag yaw pala sa ano, alam mo na. Busy sa barangay.
Darating nga,
Salamat. Sir Ron, magkano yung ganyang kamote natin per bundle?
45 po.
O, ano ba kamote yan?
Dilaw po.
Dilaw. 45 per kilo, 450 per bundle. Ito. Ganun din pareho.
Yan po.
Oo.
350.
350. Anong kamote ito?
Sampu lang pare.
Ah, anong kamote ito?
Ano pa, pula rin po balat niya.
Ah, pula din. 350. Yan. Salamat, Sir Ron. Kaibigan, magkano na yung labong natin ngayon?
Eh, nag-a-asking po ako 180.
Oh. Asking niya 180. Pero wala pa kung bumibili.
Wala pa po.
Okay.
Konti lang po yung labong ngayon.
Okay.
Ayaw pa po nila kumagat sa mahal.
Okay. Salamat. Ayan po mga kapalengke ang ating pinaka-latest asking price update natin ngayong araw po ng linggo dito sa ating baksakan. Please don't forget to follow my FB page channel, Palengke ng Sangitan, kung hindi pa po tayo nakapag-follow. Ganun din po, bisitahin po natin ang ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke. I-subscribe niyo po para updated po tayo sa lahat ng mga presyo ng gulay dito sa ating baksakan. Pwede din po natin i-like o i-share ang ating video para po sa iba nating mga kasamahan. Mag-iingat po tayo pag tayo mamamalengke dito sa ating baksakan. Maraming salamat po sa suporta at panonood. Huling habol po kay Ate Ine. Ate Ine, ang gaganda ng pechay mo. Magkano yung pechay natin asking price? 150. Yan. Eh, sigarilyas mo?
Bueno naman po kayo 130.
130. Maraming salamat, Ate Ine, kung mabait.
120 na po puhunan niya sa puno pa lang.
See you again tomorrow po sa ating update.